Bilang mga tao, tayo ay nabuhay na mga mortal. Masawi man sa isang aksidente, sakit o katandaan, ika nga walang take two dahil iisa lamang ang buhay na ibinigay sa atin. Ngunit para sa ilan, partikular na sa mga eksperto sa tinatawag na cryogenic, naniniwala ang mga ito na maaaring maibalik ang buhay ng isang tao kahit ito ay namatay na. Ang cryogenic na isang agham sa pagpreserba sa katawan ng isang patay sa pamamagitan ng freezing ang nakikitang paraan sa ngayon ng mga eksperto upang mistulang maging immortal ang mga tao sa hinaharap. Sa katunayan, ilan ng cryogenic institute sa ilang bahagi ng mundo ang sumubok at nag-alok ng pag-freeze sa katawan ng tao. Karamihan sa mga taong sumasailalim ngayon sa cryogenic ay mga cancer patients at iba pang pasyenteng may karamdaman na wala pang lunas sa kasalukuyang panahon. Kailangang legally at clinically dead ang tao bago ipreserba ang kanyang katawan. Sa Scottsdale, Arizona, United States, mayroong isang cryogenic institute na kilala bilang Alcor Life Extension Foundation. Sa establishmentong ito, makikita ang mga tangke na puno ng liquid nitrogen at kinalalagyan nito ng mga bangkay at ulo ng mga patay na may mga sakit na wala pang natutuklasang gamot noong nabubuhay pa. Umaabot sa $200,000 ang minimum na gastos para sa katawan at $80,000 sa utak pa lamang. Samantala, marami ring mga medical professionals at scientists ang duda o tutol sa ganitong teknolohiya. Nagsimula pa noong 1960s ang konsepto at pagpa-practice o pag-eeksperimento sa cryogenics. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, wala pa namang nakakagawang maibalik ang buhay ng isang patay. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao. Nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.